Halina at matuto ng eight parts of speech. Ano nga ba ang tinatawag nating noun? Sa Filipino, pangalan. From the name itself, pangalan, ito ay tumutukoy sa ngalan ng mga tao, bagay, hayop, lugar, pagkain o pangyayari. May dalawang uri ng noun. Una ay ang common noun. Tumutukoy ito sa mga pangalang general o pangkalahatan, hindi tiyak. Nagsisimula ang mga ito sa maliliit na titik, tulad ng mga ito. Ang isa pang uri ng noun ay ang tinatawag nating proper noun. Ito naman yung mga tiyak na pangalan, kaya nagsisimula ito sa malalaking titik, tulad ng mga ito.
Kung naunawaan mo, subukan mo ngang i-identify kung ano ang common noun at proper noun sa sentence na ito. I-share mo ang iyong sagot.